So, what's up? Good day. Kasama ko na naman si Erwin.
As always.
Pupun. <laughs> Sorry. Kami, kami ang magpartner eh. <laughs> So, ngayon pupunta kami sa Sainsbury para bumili ng mga gamit namin doon sa sa kusina, ano, yung mga utensils. Yan. So, nakausap kasi namin yung, oo, lamig dito.
Lamig. Iba yung lamig dito sa ano, Scotland.
Grabe, iba. Alas nuwebe na ha, pero malamig. Siguro sa ano, sa klima siguro kasi masyadong maulap kaya malamig. Pero iba talaga yung lamig niya dito kaysa sa ano no, sa Wrexham no.
Hmm.
Mas maginaw rito.
Oh, hindi ko na ako makalakad ng masyado.
Ay, <laughs> uy, kaya.
<laughs>
Uy, kaya. Uy, drama kasi ano, masyadong dramatic. <laughs>
Uy, shout out sa mga Ellesmere Boningol.
Ah, oo, oo, yun, yun.
Yay!
Ah, <laughs> gimingaw, gimingaw na siya sa imo, pre.
Shout out kay Josel. <laughs> Saan ako yung gago.
<laughs>
<laughs> Ah, si Josel.
Oo, yun, ah, lahat ng taga Ellesmere, yan. Sila Marco, yung ka-boardmate namin, sila Jade, yan.
Oh, Roa Bon Boys.
Oh, mga Ruabon. Yan. So, kumusta naman mo diha? <laughs> Oh, nahimo ng pintor.
Ryan, ang mga amigo.
<laughs> Brass pang brass na ginagunitan niya karon, dili na kutsilyo. <laughs> So ayun, shout out tayo sa inyo ano.
Oh, nagawas-gawas ako Ryan na.
So
Ako tulog-tulog. <laughs>
<laughs> So ayun nga, ah, kanina, uy, doon na yung McDo diri pre oh.
Wala na McDo.
Ah, wala. Di na magluto, di na magluto si Kuan ani. Si Erwin, <laughs> sige na lang nig McDo. <laughs> So ayun nga, sabi ko pupunta nga kami doon sa ano, sa Sainsbury para bumili ng uh, utensils, tapos re-reimburse na lang yung ano, yung napamili namin.
Kasi nga, doon ta sa snow. <laughs>
Gani, nasa nang tugnawa gani oh, yatay. Kuya, okay lang balay diri pre no? Oh.
Oh, lahi.
Dili mga bricks ba? Nandito na kami sa Sainsbury. So, hindi namin alam kung saan yung daanan. So, <laughs> titignan namin yung mapa. Dahil na mapa. Sa kadali. Tara oh. Tara oh, unahan pa ta oh. Tara sa unahan oh, murag diri sa.
Layo na kay na, oy, tanawa oh. Muana pa ka.
Ah, dito siguro sa gasolinahan siguro. Kaganina. Pangutana ta. Pangutana daw.
Sige.
Sige, pangutana.
Excuse me, mate. Uh, where's the
Yeah.
Ah, good.
entrance of this Sainsbury?
Yeah, so you can go that way, up and
Ah, dito one.
Ah, that here?
up and up, or you can go this way and it's just straight steps that way.
Ah, better here.
Ah, okay.
But I'd say this way's quicker.
Ah, okay.
Ah, okay.
No worries,
Thank you.
Thank you, thank you.
have a nice day.
Okay. So, ayun. Nakausap na. Galing mag-English ni Kuano, ni Erwin.
Hey.
Nag nagkaintindihan <laughs> sila.
Siyempre. Oh.
Local ka dito eh. <laughs> Local kasi siya dito. Wa- Nagbakasyon lang siya sa Pilipinas. <laughs> Kaya marunong siyang magbisaya at Tagalog.
Na-practice sa ano, salesman.
<laughs> Dito daw tayo papasok. Mo mo niyang gingon?
Mm.
Ah, oo, dara. Ah, yun na nga, ito na nga. Sainsbury's. Yan, Sainsbury's. Parang ano lang din to, mga Morrison at saka Tesco. Pero bibili tayo ng ano, mga stuff stuffs. Saman, katong dako o kaning gamay?
Dako na lang.
Ayay na, may bayad pre. Nay bayad pre. Pre, nay bayad pre sa sulod na. Oh.
Ang ano?
Oh. Eh, pangkuan man ni. Ngita tagkuan bi. Wala mo kukoy pens good. Tara oh. Kuha sa ko. May bayad yung mga cart nila dito, so kuha tayo ng ano. Ay ay. Pens yun ba? Kailangan yun tag pens. Wala kay pens? Wala ko nagdala. Saan man ni ron?
Kato na lang ako na ako katong basket.
Ha? Asa? Magbasket ta? Ay ay, yatay ra. So, pasok na kami sa loob. Magbabasket na lang daw kami. Wala kaming dalang pen eh.
May bayad ilang kuan. Kato di ay.
Pambata mo na. Maul maulaw po ta nga bitbiton.
Kato isa ba?
Pambata lagi yun. Naika, naikuan. Ito na lang daw yung gamitin namin. Loko talaga to si Erwin. <laughs> So, si Master Chef yung kailangan nating pumili. Kasi hindi natin alam to. Kana, unsa pa?
Okay lang pang bukal na to. Isa ba ari na lang oh, dako na to.
Oh, sige. Pwede. Ang pangluto na to kanon.
Duha.
Oh, pwede kay
Rice cooker na ito palit ko.
asa man na ba rice cooker diri?
Naman sa diri.
Ah, mangita ta. Kung naa tay rice cooker. Unsa man kani o ani mo paliton?
Ano yung pang sabaw?
Kana, kanang nay handle. Mahal man ni, tag forty-four man ni. Ibutang lang sana diha pre kay mamili ka pre. Ay lang sana bitbita. Oh, pili lang sa. Or kanina lang oh. Out of stock man.
Kasi mahal siya ana.
Ah, sige lang kay i-reimburse man daw niya daw. Mura man gyapon kung siya ang mopalit. Hinaya lang, bisag mabali matanggal hinuon na tanan.
Ara o trisi lang oh.
Unsa man?
Ara.
Kani? Ah, pwede.
Hmm.
Oh. So yun, nakahanap rin kami. Ano pa? Kana, magpabukal-bukal ta. Unsa man?
Ayun oh, ari oh. Nindot oh. Sige lang, ara lang sa.
Hindi kay oh, sige. Kay mag-reimburse ba na to na kailangan palito na lang nato tanan.
Kanang pangluto na tog kanon kanang gamay pod pre, kanang manginit-init lang ta. Unsa man kaning ani ba? Gamay ra pud kay na oy.
Mahal sa lang pang
Kanang panggisa lang, unsa man?
Ari oh. Ari na ako gamay oh, maybe.
Oh, kana. <clears throat> O dara, atong
No, mahal na eh.
pila.
fifty-five.
Sige lang.
Sa A B P lang ito ng paano. Isuda lang na.
Dara ni twenty oh. Unsa man day na oh? twenty oh. Unsa man na black oh.
Kasi butang dala sa mga.
Black kettle oh. So ayan. Bili kami nito.
Isa lang oh.
Bowl.
Cinco kayo kutsilyo.
Tapos kutsilyo. Anong kutsilyo? Kanina lang siguro tulo. Hmm, kana pili dia. So ayan. Nakahanap na kami ng plato. Tapos yung sausawan pre. Eh tag uno sitin one seventy-five raw sausawan. Na. So ano pa? Kutsara pre. So ano pa yung uh, pwede nating magamit? So ayan na yung uh, lahat ng pinamili namin, no. So pupunta na kami sa counter para magbayad. Okay?
Sila lighter tong ana oh. Basta kailangan tog lighter tong gas na to oh.
Aw.
Niagi na to nung kusida na.
Wala. Wala pa jud. So ayan na yung mga pinamili namin.
Kamayin ko kaldero.
Yan si Erwin nagbabalot. Uy, ano ka na rito? Empleyado na ka dito. <laughs> Empleyado. Hello. <laughs> Empleyado na, empleyado.
Kamayin ko sa kaldero. So how sir?
Ito na yung uh, pinamili namin. Nakatatlong bag kami. So yun yun, ito yung mahirap dito sa U K mga higala, ano. Pag wala kang sasakyan, bit-bit ka talaga. Kapag malayo yung ano mo, yung accommodation mo, wala kang ibang mapupuntahan, mag-arkila ka ng ah, sasakyan, magta-taxi ka rito, magbubook ka.
Oh. Dili oy line. Hala dili kanang mura siya gano ba
Mahirap dito sa U K talaga pag uh, wala kang sasakyan, ano. So dapat may sasakyan ka.
naka unsa ito ang tawag sa smart? Sa smart sa na.
Or else, yung mga kasamahan mong Pilipino, pag nag uh, grocery sila, pwede ka ring uh, sumabay sa kanila, ano.
Oh, plan. Oo. Bayad ko ani sa kuang plan fifty pounds per month.
Yung mga may sasakyan.
Pero
Buti na lang, uh, yung accommodation namin dito, which is malapit lang.
wala. Unlimited siya tapos nana kay
Teka muna pre. What's that kay? Bukat kayo. Relax na ta.
ah
So ayan, namili namin. Kulang pa to.
Nakaplan pod ka.
Ah, bibili pa kami ng uh, bin, yung uh, basurahan. Kailangan pa kaming uh, pumunta doon sa Tesco para makabili doon. Tapos bibili na rin kami ng uh, pagkain namin ano. So ayan, uh, inaayos na namin tong mga gamit dito ano. So hugasan pa namin to. Tapos alas diyes trenta na, ah, uh, wala pa kaming agahan at saka papunta ng tanghalian. Eh hindi pa kami makapagluto kasi nga sira to ano. So ano bang gagawin namin ngayon? Shit. So diskarte na lang, diskartehan. So pupunta pa kami dun sa Tesco ngayon para bumili ng ano, ng uh, bin, basurahan. Wala pa kami kaming basurahan. At saka bibili kami lighter kasi baka kulang lang to sa spark eh. Maya-maya, may oras pa naman. So anuhin muna kami, pupunta muna kami doon. So arrange muna namin to. Ngayon, dito muna kami sa McDo. Ayan, dito sa loob ng McDo kasi kakain muna kami. Talagang gutom na gutom na kami mga higala. Sakit na ng ano, sakit na ng uh, ulo namin. Okay, so order muna tayo. Ikaw na yung order, Min. Ikaw na yung order. Okay.
Wala ba kay gano'n na lang.
So, order muna. Foods not bomb mga higala, ano. Foods not bomb, nasa McDo. Ayan.
Nami kailang ano? Nami kailangan.
So ayan, dito kami ngayon sa labas kumakain, which is okay. Ganda ng uh, panahon dito. Makulimlim, makulimlim siya pero hindi umulan. <laughs> So, ayan. Kain muna tayo. Foods, foods. So habang papunta kami ng uh, Tesco, so nakadaan kami rito sa uh, sa uh, Bruce Street. So napakaganda ng Bruce Street, oh. Ayan, oh. Ang layo pala ng ano dito, Tesco. <laughs> Grabe, maglakad-lakad ka talaga. <laughs> So mahirap to dito pagdating ng winter, yan. Pag nag-grocery, uh, pag wala kang sasakyan, ako, napakamahirap yan. So ayan, Tesco na. Dito na kami. Karating din sa wakas. Layo ng uh, nilakad namin. So ayan mga higala, nakarating na rin tayo dito sa bahay. So tapos na rin kaming nakapagpamalingki ni Erwin doon sa Tesco. So ayan, may laman na yung ano namin, yung ref. Yan, tapos ito na yung mga Gamit namin. Kung saan ko nilagay. Yan. Diyan ko ginamit. Yan. Yan. So, ayos na. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko mga higala. So, maraming maraming salamat sa pagsubaybay. At uh, keep subscribing and don't skip ads mga higala. Thank you so much. God bless us all.